Na-try nyo na bang bumili nito mga mare? At eto nga daw yung Shanghai ng Jollibee dati. At dito nga lang daw ito mabibili sa mga stores ng Mercury Drug.
T.
Napanood ko nga lang din ito sa kapwa ko content creator mga mare. At na-curious nga lang din ako sa lasa kung totoo nga bang ito talaga yung Shanghai ng Jollibee dati.
At fast
Fast forward, pagka-uwi nga namin ng bahay mga mare, ito nga't lulutuin na rin agad namin. At ito nga pala ang itsura niya mga mare kapag hindi pa luto.
at to
Nabili nga lang pala namin ito sa halagang sixty-four pesos.
tap
Tapos fourteen pieces na rin pala yung laman ng isang pack. So bali ang lumalabas mga mare, four pesos and fifty centavos ang per piraso nito. At sa halagang sixty-four pesos mga mare, tatlong tao na nga ang pwedeng makakain nito.
to to
Pero kung medyo matipid sa ulam mga mare, ay pwedeng apat ang makakain dito.
to
Nasabi nga pala dito sa instruction mga mare, hindi na nga daw kailangan itong ito bago iprito.
to
Tapos sa pagluluto naman mga mare, dapat ay deep fry daw. Pero dahil nagtitipid kami sa mantika mga mare, eh saktong mantika nga lang ang ginamit namin.
pero at
Eto na nga mga mare yung moment of truth kung ito nga ba yung Shanghai ng Jollibee noon. Abay legit at singlasa nga talaga mga mare.
at.
Ito talaga yung lasa ng Shanghai ng Jollibee noon. Try nyo na din ito mga mare. Ayun lang.